<laughs> Minsan ba nakakatakot sa likod nyo? May mambulok na yung manananggal. Dito kami dinaan sa ano eh. Ano ba to? Paliparan Silang.
Ano sa atin, para na?
Pauwi na. Pakubaw.
Ha?
Dito, ito pa. Oo. Ano dito sa may ano, Paliparan Silang Road. Ang dilim.
Kaya,
Okay naman dito. Ang dilim kasi.
oo,
Pero wala naman mga gago. Kumbaga nangunguha ng ano.
wala naman.
Okay, okay.
Pagka nasa Paliparan
Diretsuhin ko na. Oo. Okay. Oo, okay naman dito, no. Tapos sabi, kakaliwa ng Governor's Drive.
Oh,
Tapos, may palikuan dito. Ano ba tong palikuan na to? Anong street to? Wait lang. Hindi ko alam eh. Basta kabila to ng ano eh, Congressional Road. Ito na ba yun? Yung Aguinaldo Highway ba to? Okay, okay, tol. Salamat, tol, ah. Nagano lang ako kasi alam ko naman na teritoryo mo to para may ano lang ako.
Ito ako sa Canada.
Hindi lang ka? Umaga pa rin dyan? Umaga? Ah, kagigising mo lang. Hindi naman ako naka-istorbo, tol. Ayos ah. <laughs> Ayos, tol. Tama na. Astig! Sige. Oo.
Tawagan na lang.
Okay, salamat, tol. Sige, sige, bye-bye. Hindi, siyempre kailangan din natin magtanong sa taga Cavite, di ba?
Tama naman daw.
Ah, goods naman daw doon.
Okay na, maliwanag na rito.
Oh, sabi niya, pag nandiyan ka na, diretsuhin mo na. Okay naman dyan, madilim nga lang. Baka kakabigay ko nyo, baka mahulugan ako.
Grabe naman yan, ha?
Okay lang yun.
Hindi, no?
Oo. Okay, taga dito.
Ano na, habang yung papasambol na bawal dadaan dito, nakikita ng mga
Wala tayong bari eh.
Pagkami ko dito.
Kakanta ka na nga lang eh. Alive, alive, alive.
Ano kung mag-isa ka rito, pula ka, baka talbog-talbog ka rito kakamadali mo.
<laughs> Ha. Kakanta ulit tayo. Alive, alive, alive forevermore. Si Jesus ay alive forevermore. Sing hallelujah. Sing hallelujah.
Oo.
Ganda, no? Ano kasi ito eh? Private sector na eh, no? Brittany. Sarap mo na dito nyo, no? Ito naman, Mango Grove. Tangina, nakikilam pa tayo ng gwardiya.
Hindi ako sana tapos ko, sabi ko,
Tangina, lakas ng ilaw nun nyo. Baka tumalbog-talbog yung cheesecake natin nyo, ah.